Manalangin tayo. Mahal naming Ama na nasa langit, aming Panginoon at Tagapagligtas. Itinataas namin ang aming mga mata at ang aming awit ng mga papuri sa iyo. Muli kaming tinawag ng umaga upang sambahin ka at malugod kaming lumalapit sa iyong mga paanan kasama ang aming papuri. Nararapat na dalhin namin sa iyo ang pagsamba ng aming mga puso. Kami ay iyong ginising mula sa aming pagpapahinga. Ang aming paggising ay isang bagong simula ng buhay. Ibinibigay namin ang aming sarili sa iyo para sa isa pang araw. Iniaalay namin ang araw na ito sa iyo at nais namin gawin itong ganap na iyo. Gusto namin gawin itong isang banal na araw na walang dungis. Ayaw naming gumawa ng kahit ano para madumisan ang puting pahina nito. Nais naming isulat sa munting pahina namin ito ang mga magagandang bagay lamang, isang talaan ng mga karapat-dapat na gawa, katapatan, kabaitan, at di makasarili. Ngunit alam namin na maaari lamang namin gawing kalugod-lugod at karapat-dapat ang araw na ito sa tulong mo. Kami ay likas na makasarili, ngunit naway puspusan mo kami ng iyong pag-ibig upang ang mga bagay na mapagmahal lamang ang aming gagawin ngayon. Ingatan mo kami mula sa kawalan ng pasensya, mula sa pagkamakasarili, mula sa kasamaan, mula sa kapahamakan. Tulungan kaming gawin ang aming tahanan bilang isang lugar ng pag-ibig, kung saan iniisip lamang ng bawat tao ang kaligayahan ng iba. Gawin ang aming tahanan kung saan si Jesus mismo ay mag-agalak na maging palagiang panauhin. Pagpalain mo ang aking mga labi, Panginoong Hesu Kristo, upang kanilang ipahayag ang iyong awa at pag-ibig. Pahiran mo ang aking mga kamay ng halimuyak ng iyong banal na pag-ibig, upang mapuspos ang aking gawain ng iyong pagpapala at biyaya. Buksan mo ang aking mga mata upang masdan ang iyong kagandahan, ginagabayan ako bilang liwanag sa lahat ng mga desisyong gagawin ko ngayon. Iniaalay ko sa iyo ang aking puso, ang aking mga iniisip, at ang aking buong pagkatao.
Na hinihiling na baguhin mo ang mga ito sa iyong larawan na nagbibigay daan sa akin na maging higit na katulad mo para sa ikabubuti ng iyong mga tao at sa kaluwalhatian ng iyong banal na pangalan. Hinihiling namin ang lahat ng ito sa pamamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon at Tagapagligtas, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.